Lagay.
Ng ates, ipanlilinis ho namin sa bituka. Yun! <laughs> Yan mga kabayan, mga kalamansi, panlilinis natin ito sa bituka. Yan mga kabayan, isang napakagandang araw po ulit sa inyo. Kamusta po? Yan, kasama uli po natin si Sister Joy. At mga kabayan, ay tayo ay may i-share uli sa inyong isang masarap na luto hindi ho sa probinsya. Yung dinuguang laman loob mga kabayan. At lalong-lalo na ho ngayon ay maambaon, ay may sabaw ho aring aming lulutuin Sister Joy, ay masarap-sarap ho maghigop, lalo na ho pag napakainit ng kanin. Mga kabayan, kanina po ay tinulungan na po ni Sister Joy na maglinis nitong aming, iyan, isang buong materialis mga kabayan, ere ng baboy. At arehoy nakuha namin kay Ate Janet. Yan, shout out po kay Ate Janet. Mga kabayan, arehoy yung nilinis namin ni Sister Joy, arehoy kompleto. Yan po yung laman loob. Yan, may baga, may puso.
May puso.
Yan mga kabayan, arehoy masarap sa lomi. Arehoy nilinis namin kanina ni Sister Joy. Yan, binubong. Kompleto yan mga kabayan. At meron din ng bato at bituka. Yan mga kabayan, yan ay linis na linis na. Nga po, at tayo nga po ay mag-share sa inyo ng isang masarap na luto in ho din sa probinsya. Arehong dinuguang laman loob. Mga kabayan, minsan po kasi nakatikim na rin ho nitong dinuguan na may gata at talaga naman hong nagustuhan ko. Ang nagluto ho yung mga taga Bicol. Ay natikman ko nga ho sa isang kasalan na niluto nila ay napakasarap. Sabi ko nga po ay pag nagkaroon po ako ng pagkakataon na makakuha ho ng isang gatong set ng lutuin, ay susubukan din po namin yung may gata.
Yan mga kabayan, di bali ho tayo ay merong laman loob. Isang set po yan. Meron po tayong dugo. Yung mga kabayan, sa lugar ho namin, hindi masyadong sikat yung dinuguan na may gata. Pero nung matikman ko ito na niluto na isa nating kababayan na Bicolano, ay talaga naman ako'y napaibig. Kaya susubukan ho natin mga kabayan, meron ho tayong gata. Mga simple lang mga kabayan na ingredients yung gagamitin natin. Bali nga meron tayong gata, paminta, yun ho ang ating asin. Meron ho tayong magic sarap at betchin. Yung ating hong pampasarap, yan, meron po tayong sili, bawang at sibuyas. Yung mantika naman mga kabayan, paggigisahan lang po natin. Pero mga kabayan, ay di, ari naman hinalinis na namin ni Sister Joy, ay di ari muna ho ay aming ihahal.
Mga kabayan, medyo maulan-ulan ho ngayon din sa aming probinsya, din ho sa Batangas. Ay di aret, din ho kami magluluto sa loob ng kubo. At dahil rin nga ho ihahalbos pa, marami naman ho din ng kahoy, ay di aret magpalingas na uli ho si Boss Danoy. Tayo ho ay maghahalbos na din ng ating laman loob.
Yan mga kabayan, ay di ari na ho yung ating laman loob at ari muna ho ay ating ihahalbos. Hmm. Mga kabayan, atin muna ihahalbos ari laman loob at pagluto na sa kahon natin ari gagayatin. Kabayan, ari ho yung ating inihahalbos. Ayan, makikita nyo mga kabayan, ari ho ay luto na. Yan, malambot na ho yan mga kabayan. Ari ho ililikumin na at palalamigin lang ho namin si Sister Joy para amin hong magayat. Yan. Atin na itong lilikumin. Yan mga kabayan, ang ating laman loob. Ari ho ay atin munang yo, nalalagot na mga kabayan. Talagang lutong-luto na ito. Mga kabayan, yan ho. At naihalbos na namin ni Sister Joy ari mga laman loob. Eh di ngayon naman ho ay ari amin ang gagayatin. Yan, na medyo napalamig na rin ho namin. Uutayin na ho natin mga kabayan aring gayatin yan. At di ang gagayatin lang natin yan mga kabayan ng maliliit lamang po. Yan mga kabayan, kompleto materialis yan. Meron ho yung puso. Yan, puso mga kabayan. Oh, init-init pa.
At ari na nga ho't ginagayat na namin ni Sister Joy, ari hong aming dinuguanin. At ang importante talaga mga kabayan sa pagluluto ho ng ganitong dinuguan ay yung ganitong mga materyales o yung laman loob ay talaga hong malilinis natin. At masarap po kainin itong materyales na ito, ito hong laman loob nito na wala hong amoy ng dumi. Talaga naman ho na napakalasa ho nito. At lalo na ho pag ito ho ay malinis ang pagkakadalay, ay napakasarap po na dinuguan. Mga kabayan, yung dinuguan na lulutuin natin is yung version ho namin ha, din sa Batangas. Ngayon lang ho ay gagawa kami ni Sister Joy ng mayroon naman hong gata. Yun ho, inspire natin sa ating mga kababayan sa Bicol na nagluluto po sila ng dinuguan. Pero hindi ho natin exactly lulutuin kung ano ho yung proseso nila. Kasi ho, ang dinuguan ho namin din sa Batangas, ayun ho ay may sabaw. Hindi ho katulad ng ibang dinuguan na mal- malapot. <laughs> Ano yun? Iba ho kasi dinuguan mga kabayan, lalo na parte ho ng mga Ilocos ay at Bisaya, doon ho yung dinuguan ay talaga naman ho pag nilagay nyo sa mangkok ay parang hindi ho papatak eh, malagkit. Di naman ho sa amin, sa amin hong barangay, ang sikat naman ho na dinuguan ay yung masabaw. Ngayon mga kabayan, idadagdagan ho natin ang gata. At ang gagawin ho natin ay inspire lang naman mga kabayan. Inspire po sa dinuguan ng mga Bicolano, pero sarili naman ho natin na version. Hindi ho natin totally na gagayanin po yung kanilang dinuguan. Ari ho ay inspire lang mga kabayan. Gagawin pa rin ho natin yung aming version ng dinuguan din sa aming barangay. Mga kabayan, at ari at halos matatapos na ho namin ni sister na gayatin. Eh di mangyayari ho din eh, ari ho isasangkotsa na ho namin mamaya. Yan mga kabayan, at di kasama uli ho natin si Boss Danoy. At ari pag mga lantakan mga kabayan na ho ng niyog ay pagbabayak, pagkakayod, pagka ano, ay hinapakagaling ang bata kaya. Oh, sabay pa. Yan mga kabayan, kay gay nangangain ng garing tumbong. Ay. <laughs> Kami ho ng bata ay ari yung paborito namin merienda ay lalo na ho kami napakarami niyog. <laughs> Pop. Mm-hmm. Mm-hmm. Mga kabayan, ay di natapos na nga ho namin gayatan yung ating laman loob. Uumpisa na ho namin ni Sister Joy naman ang pagsasangkotsa at ari ho'y atin ang lulutuin. Sangkotsa na ho natin aring ating laman loob.
Ay, ari ho yung laman loob na aming ginayat. Ay di mangyari ho ay aming sasangkutyahin at palalagitikin ho muna namin aray bago ho namin aray lagyan ng sabaw. Kabayan, habang aray ho sinasangkutya ko, ay di si Sister Joy naman ho mag-aayos ng ating gata. At aray ho napakagaling maggata mga kabayan, kasama ho ang aming pamangkin na si Boss Danoy. Yan mga kabayan, ay di ito sasangkutyahin lang ho natin hanggang sa lumagitik ho ang ating laman loob. Aray naman lutong-luto na. Atin lang ho palalagitikin ng konti para ho mapakasarap. Naglalagiti ka na ho yan, pero palalagitikin pa natin mga kabayan. At gusto ho natin din sa ating dinuguan ay crispy crispy ho yung laman loob bago ho natin sabawan. Mga kabayan, talagang makikita nyo ho ayan ay kita nyo ho yan, talagang lagitikang lagitikan ho yan mga kabayan. Ay di yan ho ay talagang tostado na. Talagang crispy crispy na ho yan mga kabayan. Atin na ho muna titimplahan. Yan. Lalagyan na ho natin ng toyo. Mga kabayan, toyo. Lagyan din na natin ng mga kabayan ng paminta. Damihan natin. Masarap ho maraming paminta na yan. Konting magic. Yan mga kabayan, talagang tostado tostado yan ha mga kabayan. Yan. Ating dinuguang laman loob. Yan mga kabayan. Sasama na ho natin din ang ating sibuyas bawang. Mga kabayan, edi makikita nyo talagang crispy crispy na ho yung ating dinuguan. Sasama na ho natin din ang ating bawang. Yan, napakaraming <laughs> bawang mga kabayan. Atin lang pababanguhin ng konti ang ating bawang. Yan mga kabayan, at mabango na ho ang ating bawang. Isasama na ho natin ang ating sibuyas. Yan mga kabayan, talaga hong crispy crispy ho yung ating iyang dinuguan. At talagang gusto ho natin ay crispy dinuguang laman loob. Angat kuya. Yan mga kabayan, ay di ho ay mabango na ho yung ating sibuyas bawang mga kabayan. Lalagyan na ho natin ito ng sabaw o tutubigan na ho natin. Yan mga kabayan. Boss Danay, lagyan na tubig.
Konti lang tayo, kalahati lang. Pakukuluin na lang natin, saka ho natin titimplahan. At saka ho natin isasama yung dugo at yung gata ho na ating ginawa. Ari kulo ang kulo na, ay sasamahan na ho natin ang suka. At syempre sabi lagi ho ng matatanda ay huwag daw ho hahaluin. Susundin na rin ho natin. Yan mga kabayan, hindi muna ho natin hahaluin. At pag nakailang minuto ay saka ho natin isasama yung dugo at gata.
Ya, ano yun?
Ito na hahaluin at sasama na ho natin din ang dugo at gata. Pagsasabayin na natin mga kabayan habang inihuhulog natin ang ating dugo. Ay aray man ho mga kabayan ay version namin, kaya ang gagawin ho namin ay yung alam namin luto. Yan mga kabayan, isasama na ho natin din ang dugo. At isasabay na ho natin ang gata para isang haluan na. Sister, tara, lagay. Yan mga kabayan, aray hindi na lang ho natin titigilan ang halo na ray. At nang hindi ho kumorta. Yan mga kabayan, first time lang ho natin na magluto ho ng dinuguan na may gata. Pero tayo ho ilang beses na nakatikim ay di inspire ho ito sa mga luto ng Bicolano. Ari ho yung mga kabayan, ay sarili namin version ha. Hindi po natin na ginawa yung version nila at hindi pa ho natin nakikita kung paano ho sila magluto. Ay gumawa lang ho tayo ng may gata.
Teka na rin.
Yan mga kabayan, sasama na ho ng kuya aring aming sili.
Oras-oras tayo makakain na yan.
Talagang gustong gusto na ho mangain.
Bakit? Oras-oras. At naniniwala rin ay ginagawa ng may katay. Dapat tayo sa Balabaw.
Ang ating dinuguan, ayan, ang ganda ho na lapot. Yan. Pinagsabay na namin mga kabayan yung dugo at gata. First time lang ho namin ginawa yon. Ay tanyo ho, hindi naman ho siya kumorta. Lumapat pa rin ho yung kulay ng dugo din sa gata. Mga kabayan, ating dinuguan.
Yan mga kabayan, ay di luto na ho aring ating dinuguan laman loob. Luto na ho ang dugo na re. At meron na ho ulit tayo mapapagsalo-salo.
Nandiyan tayo.
Yan mga kabayan, at di naluto na ho namin ni Sister Joy aring version po namin ng dinuguan o crispy dinuguan with gata. Ari po ay inspire po namin sa mga lutong Bicolano. Hindi naman po totally na ginaya namin dahil hindi po namin nakikita kung paano magluto yung mga Bicolano. Ang ginawa lang po namin ay sumubok po kami magluto ng dinuguan laman loob na may gata. At sa awa ng Diyos mga kabayan, makikita nyo, napakaganda ho. Yan. Bukod doon sa malapot, ay talagang kumapit ho ng ayos, hindi ho siya kumurta. Hindi po humiwalay yung dugo, napakaganda na pagkakaluto. At syempre po ay dahil nga may gata, ay di manamis-namis po yung sabaw. Yan mga kabayan, ay nandito na naman ang ating mga pamangkin at talagang mga nagagwapuhan at nagagandahan at tayo ay maghahapo. Tanghalian na sis. <laughs> Yan, yan mga kabayan, tayo ay magtatanghalian na. Thank you Lord sa napakaraming blessing at di titikman na ho namin aring aming niluto ni Sister Joy. Kain mga kabayan at di mukbangan na uli ho aray kasama ang aking pamilya. Kain pa.
Ah, maglagay kayo ng kanin.
Yan mga bebe, kain.
Kuha kayo ng kanin. Dali, dakot na ng iyo. May wawil ah.
Bayan, ay kain po. Yan, thank you po sa napakaraming blessing. Eh di aray hoy, kakainin na namin. Susubukan na ho namin aring kain. Ano ate Iya, kamusta ang ating dinuguan? Oyo, <laughs> dapat.
Wawil ah.
Mga kabayan, ito ho yung ating dinuguan laman loob. Ay talaga naman ho ang ginawa ho namin din eh. Talagang hugas na hugas. Dahil nga po ari gustong gusto din ho nila Sister Joy at saka ng aking mga pamangkin. Lalo na ho si Nathan mga kabayan, ay paborito-paborito ho niya ang dinuguan. Ang ginawa ho namin ay talagang hinugasan ho namin na maayos. Gumamit ho kami ng dahon ng guyabano. Meron pa ho kaming asin. Meron pa ho kaming ginamit na kalamansi at mantika para malinis ho na maayos. Para ho, walang amoy mga kabayan.
Lalagyan ko kayo ng
At nang lutuin naman po namin, ay talaga naman pinamantika ho muna namin bago ho namin nilagyan ng sabaw. Kain ho mga kabayan, ay di ari ho yung aming dinuguang laman loob.
kain dambo.
Mm.
Hindi mainit.
Mga kabayan, pasintabi sa mga hindi kumakain ng dugo ha. Kami lang ho talagang sanay na kumakain po ng dinuguan. Mm.
Kain po. Ito, tikman ang ating dinuguan kung pasado ka naman ho sa inyo. Mm. Anak, konting.
Pasadong pasado daw kay Kuya Kit.
Anak.
Ngayon kami nakapakita ng dinuguan.
<laughs> First time lang namin kina-testing mga kabayan. Ito lang sa ay, galing habang nakain. Mm. Sis, ano? Ayos. Mga kabayan, ay di ari i-enjoy na namin aring amin hong pagkain. At wari ko gaw ang aming cameraman. Thank you kay Kuya Charles, mga kabayan, kay Botots po sa pagkakamera ho sa amin. At wari ko gaw ilaway na laway na rin. Eh gusto na rin ho kumain. Kain ho mga kabayan. Eh ari ho i-enjoy na namin. At wari ko gaw ito yung aking mga pamangkin. Sa awa naman po ng Diyos, bawat niluluto namin ni Sister Joy, eh talaga naman ho na nag-i-enjoy. Boss Danoy!
Sarap daw sabi ko.
Ah, wari ko eh, ang ngipin ni Boss Danoy puno ng dugo. <laughs> Kain po. Mga kabayan, maraming maraming salamat po sa pagsama po ulit sa aming video. At arihoy in-enjoy na namin ang pagkain mga kabayan. May iba pa ho kami natira at yung iba ho namin mga kapamilya ay nasa kanilang bahay pa ho. Mga galing may mga pinuntahan ho, di kami lang muna ho ang dumali. Kami ho yung kumain na rin. Marami naman ho kami natira para sa kanila. Mga kabayan, maraming maraming salamat po at huwag niyo po uling kalimutan na samahan kami sa aming mga susunod na video. Yan, kasama po natin sina Sister Joy at ang aking pong mga pamangkin at magulang. Yan, thank you po. Yan, salamat din ko kay Boss Danoy sa lagi pong pagtulong sa atin. Maraming maraming salamat po. Kain po mga kabayan at sana po ay matry din po ninyo ang dinuguan laman loob, ang crispy dinuguan na may kasama pong gata. Salamat sa mga taga Bicol at talaga naman ang sarap ng inyong luto. Hmm.